Si Junko Furuta ay pinanganak noong January nineteen seventy-one sa Misato, Saitama, Japan. Kasama niyang nanirahan ang kanyang magulang at dalawang kapatid na lalaki. Habang siya ay nag-aaral ng high school, nagpa-part-time job din siya sa isang plastic factory sa kanilang lugar upang makapag-ipon sa pagpasok niya sa college. Si Junko ay maganda, masipag at matalinong dalaga. Popular siya sa kanilang school at marami ang humahanga sa kanya. Isa na dito si Hiroshi Miyano, na isang sikat sa kanilang school. Niyaya ni Hiroshi na makapag-date sa kanya si Junko, ngunit tumanggi ang dalaga dito at hindi alam ng dalaga na ito na pala ang mitya sa kalunos-lunos na mangyayari sa kanya. Hindi matanggap ni Hiroshi na tinanggihan siya ni Junko at ang iniisip niya ay masyado siyang minamaliit nito. Kahit na maayos ang pagkakausap nila ng dalaga. Noong November nineteen eighty-eight ay naggawa sila ng isang plano para madakip si Junko. Katulong ng mga kaibigan niya ay gumawa sila ng isang senaryo. Noong araw na iyon ay nagbabike si Junko pauwi sa kanila, pero may isang lalaki ang sumipa sa kanyang bisikleta at siya ay natumba. Pero dumating si Hiroshi at siya ay inalalayan at pinagtanggol. Nag-alok si Hiroshi na ihahatid na niya si Junko sa kanilang bahay. Ayaw man ni Junko, ngunit siya ay nag-aalala na baka balikan siya ng lalaki, kaya pumayag na din ito. Walang kaalam-alam si Junko na may planong hindi maganda si Hiroshi sa kanya. Imbis na sa kanila siya inihatid nito ay sa isang abandonadong warehouse siya dinala. Dito na nagsimula ang kalunos-lunos na paghihirap ng dalaga. Ilang beses siyang pinagsamantalahan ni Hiroshi at pinagbantaan na pag nagsumbong ito ay papatayin nito ang kanyang magulang at kapatid. Pinagmalaki pa ni Hiroshi na meron siyang koneksyon sa mga Yakuza. Dinala ni Hiroshi si Junko sa isang hotel. Tinawagan niya ang kanyang dalawang kaibigan na sina Joe Uruga at Yasuhi Watanabe. Katulad ni Hiroshi ay ilang ulit din nilang pinagsamantalahan si Junko.
Hindi ito ang unang beses na ginawa nila ito sa isang babae. Noong isang linggo lang ay pinagsamantalahan naman nila ang isang labing siyam na taon na dalaga. Kinabukasan ay dinala ni Hiroshi si Junko sa park na malapit sa hotel. Dumating ulit ang mga kaibigan ni Hiroshi at may isa pa itong kasama na nagngangalang Nobuharu Minato. Dinala nila si Junko sa bahay ni Minato at doon paulit-ulit siyang nilapastangan ng mga ito. At noong araw ding iyon ay nagpunta at nag-alala na ang mga magulang ni Junko kaya't nagpasya silang magpunta sa police station upang i-report ang nawawalang si Junko. Ngunit noong araw ding iyon ay inutusan na at sinamahan ni Hiroshi si Junko na magpunta sa police station at ipaalam na hindi siya nawawala at sumama lang siya sa isang kaibigan. At doon na din natigil ang paghahanap sa kanya. Nang dumating sila sa bahay ni Minato, pinakilala ni Minato si Junko sa kanyang magulang at sinabing nobya niya ito. At doon ay paulit-ulit siyang pinagsamantalahan ng mga ito. Makalipas ang dalawang araw ay nalaman ng mga magulang ni Minato na hindi niya nobya si Junko. Ngunit wala din silang magawa dahil kahit sila ay takot sa kanilang anak at kahit sa kanila ay nagiging marahas ito. Araw-araw ay paulit-ulit siyang ginagamit ng mga ito at halinhinan sila sa paggamit sa kanya. Walang humpay hanggang sa magsawa ang mga ito. Sa ikasampung araw ay nagsama ng mga kasamahan sa grupo ng mga Yakuza si Minato at sinabi niya pwede nilang gawin ang kahit na ano kay Junko. At sa lumipas na ilang araw pa ay hindi lang trentang kalalakihan ang gumamit at pumila sa kanya. Meron ding mga babae na nagpupunta, ngunit katulong din sila sa pagpapasakit sa kanya. Pinaniniwalaan na mahigit isang daang kalalakihan ang gumamit at nanakit sa kanya sa loob ng apatnapu't dalawang araw na nilagi niya sa malaimpyernong bahay na iyon. Sa mga araw pa na lumipas ay sobrang pananakit ang kanyang dinanas sa magkakaibigan. Hindi nila pinagsusuot ng damit ang dalaga at hinahayaang nakahubad, iniihian at pinapakain ng kanyang sariling dumi.
Binabagsakan ng dumbbell sa kanyang tiyan, hinahampas ng golf club, at dahil dito ay nawalan siya ng kontrol sa pagdumi at sobrang na-damage ang kanyang mga internal organs. Ipinapasok din siya ng mga ito sa freezer at palalabasin lang para gamitin. Ilang araw pa ang nagdaan at nagsimula ng sumuko ang katawan ni Junko at lahat ng malalapat na pagkain o inumin sa kanyang tiyan ay agad niyang sinusuka na lalong kinagagalit ng mga salarin at sasaktan na naman nila ang dalaga. Paulit-ulit at walang humpay. Noong ikadalawampung araw ni Junko at hindi na siya makalakad at gumagapang na lamang siya papuntang banyo dahil binuhusan ng mga salarin ang kanyang hita ng lighter fluid at sinilaban ito gamit ang lighter. Pagkatapos ay pinaghampas ng golf club na nagresulta ng pagkahuyag ng laman sa kanyang hita. Hindi na din siya makahawak ng maayos at lahat ng bagay ay humuhulagpos sa kanyang kamay dahil dinurog nila ang kanyang mga daliri gamit ang dumbbell. Minsan isang gabi ay nagtangka si Junko na tumawag sa pulis gamit ang telepono, pero nahuli agad siya ni Hiroshi at agad-agad siyang pinigilan. Dahil dito ay nakatikim na naman siya ng ibayong pahirap. Habang nakahawak sa kanyang kamay ay pinapaso ng mga ito maselang parte ng kanyang katawan sa gitna ng kanyang mga hita. Matapos mangyari ito ay nagkumbulsyon siya ng gabing iyon, ngunit ito ay kanyang nalampasan. Siya ay nagmamakaawa sa mga ito na tapusin na lang ang kanyang buhay dahil hindi na kaya ang sakit na kanyang dinadanas, ngunit ngumisi lang ang mga salarin. Sa ikatatlumpung araw ni Junko ay hindi na siya makaihi dahil sinunog at pinaso ng mga ito ang maselang parte ng kanyang katawan at kung ano-anong matutulis na bagay ang pinapasok nila dito, katulad ng kwitis, barbecue stick, ultimo ang butas na gamit niya sa pagdumi ay pinapasukan din nila ng kwitis at iba pang matalas na bagay. Ang lahat ng butas ng kanyang katawan, pati tenga, mata at ilong ay pinapasukan din ng mga matatalas na bagay. Dahil dito ay nabulag si Junko.
Ang kanyang itsura ay hindi na halos makilala sa dami ng pasa at sugat sa buo niyang katawan. At ang kanyang mukha na noon ay napakaganda ay halos hindi na makilala. Noong ikaapat na pung araw ni Junko ay tuluyan na siyang iniligpit ni Hiroshi at inilagay sa drum na binuhusan ng samento at tinapon ng drum sa Kyoto. Makaraan ay dinakip ng mga pulis si Joe at Hiroshi dahil sa kaso ng paggahasa sa isang dalaga habang bihag nila si Junko noong Disyembre. Tinanong ng mga otoridad si Hiroshi kung anong kinalaman nila sa kaso ni Junko dahil halos parehos lang ito. Hindi na tumanggi pa si Hiroshi at sinabi niyang lahat dahil kanyang iniisip na baka kinanta na siya ni Joe. Kinabukasan ay dinampot ng mga pulis ang iba pang kasabwat sa krimen. At doon natagpuan ang katawan ni Junko at agad-agad itong pinaalam sa kanyang mga magulang. Hindi kinaya ng ina ni Junko ang sinapit ng kanyang anak at ito ay nanatili at nagpapagaling sa isang psychiatric center upang magpagamot dahil ito ay nakaranas ng mental breakdown. Noong April two, nineteen eighty-eight ay nailibing na si Junko. Hindi nilabas ng otoridad ang mga pangalan ng mga salarin dahil pawang mga menor de edad ang mga ito. Ngunit nalaman ng mga journalist ang tunay na pangalan ng mga salarin at nilathala sa publiko dahil naniniwala sila na hindi sila dapat pinoprotektahan. Nahatulan ng guilty ang apat na salarin at si Hiroshi ay nahatulan ng labing pitong taon na pagkakabilanggo. Ito ay umapila sa korte, ngunit ito ay tinanggihan at lalo pang nadagdagan ng tatlong taon na pagkakakulong ang kanyang sentensya. Ang ibang salarin ay nakatanggap ng hindi bababa sa pito hanggang siyam na taon na pagkakakulong.